Magandang araw at o gabi sa mga kalihim. Welcome at welcome back po dito sa aking channel, Salitang Lihim. Sa mga subscribers at patuloy na sumusubaybay, welcome back po at pagpalain nawa lahat ng maraming biyaya, kapanatagan ng isip, kalakasan ng katawan upang labanan sa hamon ng buhay. Isa naman po akong binabahagi sa inyo simpleng salitang lihim na pwede niyong matawag na pamproteksyon sa sarili laban sa mga masasamang tao o may balak sa'yo o di maganda o nais mong hindi ka makita. Paalala lamang po, huwag gamitin ito sa panlalamang o makakasama sa kapwa-tao. Gamitin lamang po ito sa kinakailangan na sitwasyon o sa pagsasanay na nasubukan. Ito ay huwag na gamitin para makapagpatago sa inutangan o may mga kaso. Kung
hindi na kayo sigurado sa Bertudes kayo, subukan niyo po rin itong kung mapapagana niyo po. Kapag napagana ninyo, magagamit ito sa mga panganib.
Usalin ang salitang lihim na ito kahit ilang ulit habang kayo ay nakasandal sa dingding o puno o kahit saan kayo mapadikit, ay ituon din ang magkabilang kamay. Huwag alisin ang kamay hanggat ayaw mo pa na makita ka ng iyong tinataguan. Banggitin niyo lamang po paulit-ulit ang salitang lihim na ito at bigkasin habang nakadikit ang inyong mga kamay sa dingding o kung saan man din kayo nakasandal. Mabisa po itong pamproteksyon para sa inyong sarili. Ang salitang lihim na ito ay
upang makatakas ka sa tao na gusto mong hindi ka makita o matagpuan. Ang salitang lihim na ito ay hindi ko pa po ito nasubukan sa mga hayop.
Sa tao ko lamang po pa ito nasubukan. Po pwede niyo pong subukan sa aso o sa kung saan mga hayop. Subukan niyo po.
Sa mga Bertudes ay mapapagana po itong salitang lihim na ito. Paalala po, ito ay para sa
Bertudes lang. Subukan niyo na rin din po kung mapapagana po ninyo. Pag napagana niyo, ibig sabihin po kayo ay Bertudes. Makakapagpagana at ito ay makakapagpadagdag ng inyong proteksyon, pangkaligtasan kasama ng panalangin sa ating pong Maykapal. Kailangan din po manalangin sa araw-araw ating kaligtasan at pasasalamat.
Hanggang sa muli po, mga kalihim.